Magkano nga ba ang sinasahod at ano ang mga benepisyo ng isang caregiver sa Japan? Hi! Ako si Jackie at mag-aanim na taon ng O F W sa Japan. Magkano nga ba ang sinasahod at ano ang benepisyo ng isang caregiver sa Japan? Ang sinasahod ng isang caregiver sa Japan ay nagre-rate ng nine hundred to one thousand five hundred yen per hour or nasa three hundred forty-two to five hundred seventy in Philippine peso. Ang sahod ay nakadepende sa status ng visa, sa company, lugar, experience at lisensya. At kung nakapasa ka ng licensure exam for caregiver at isa ka ng Kaigo Fukushishi or certified caregiver sa Japan, mas mataas ang sinasahod mo kaysa sa ibang empleyado. At magkano naman ang basic salary na natatanggap ko every month? At sa mga kagaya kong wala pang lisensya sa caregiver, ang basic salary na natatanggap ko every month ay nasa one hundred eighty thousand yen or sixty-eight thousand four hundred in Philippine peso. Ang sinasahod po ng isang caregiver sa Japan ay hindi po pare-pareho. Kung dati na nasa probinsya pa ako, ang sahod na natatanggap ko ay nasa one hundred seventy thousand. Dito naman sa Tokyo ay umaabot na ng one hundred eighty thousand to two hundred thirty thousand yen per month. At ano-ano naman ang mga benepisyo ng isang caregiver sa Japan? At ang mga benepisyo ng isang caregiver sa Japan ay nakakatanggap kami ng ten days paid leaves every six months, bonus twice a year, night shift allowance, at madami pang iba.